Panibagong vlog na naman tayo. Ayan si Jeffrey, oh. Tinawagan ako eh. Napatakbo ko ah. <laughs> Hmm, pawis-pawis ah.
Takbo ka ba?
Naglinis kasi ako ng bahay.
Nangalakal ka dun, oh.
Hindi pa, konti pa lang.
Kakalakal mo.
Kasi ano, sumabay din si Jack eh. Nag, ano ng basura.
Jack?
Oh, nandun, nag-ano ng ano, collector.
Jack Perez?
<laughs> Jack Perez. Ayun oh. Ito, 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 baboy ramo yan oh. Nahuli sa bundok yan.
Ito yung ulo, pare, oh.
Hmm. Nahuli sa bundok. Makakatikim din tayo ng baboy ramo.
Bundok ng Ararat.
Native talaga. Sa, sa buntot lang oh.
Inipit yan. Damo talaga yan, pare.
Native na native oh.
Baboy mo talaga yan.
Oh. Baboy ramo yan oh.
Solid yan.
Oh. Solid, di ba? Ito na yung grasya ko. Hindi disgrasya. <laughs> Siyempre naman.
Makain ka ba nito? Pa, para na kayo pa. Ito, pare.
Yan.
Iwain ko na.
Wag, ako.
Ha?
Buo. Iba-vlog ko pa siya eh. Iba-vlog ko. Iba-vlog ko pa siya. Para maganda tignan, malaki, no? Yan, tali. Butasan mo. Pwede kayo ganyan, ganyan lang, eh, no? Dahil mainggit niyan. So, napanaginipan ko yan, ayan, oh. Ayan. Eto na, oh. Lumot na, oh.
Ano yan? Sakto na sa amin to.
Ayan, oh. Salamat, oh. Oh. May ulam na ako. Ganyan ko kayang tapa to, no? Tapa. Para matagal maubos.
Ikaw, bahala sa mo yan.
I-smoke ko lang siya, no?
Oo.
Ayan, oh. Salamat kay Jeffrey, oh. Kay Kambal. Bigay ni Kambal to, eh. Ayan, oh. Bigay ni Kambal, oh. Pambaon-baon. Hmm.
The best yan.
Di ba?
The best na alright yan.
Ayos to. Hindi. Napanaginipan ko tong ribs, eh. Ayun nga, ito, natupad na.
<laughs> Natupad ba?
Hmm. Baboy mo pa, oh. Humalin. I-smoke ko siya. I-smoke ko lang siya para mas maganda.
Gusto mo, meat. Lagyan mo kasi, pare.
Mamarinate ko muna.
Oo, tapos lagyan mo pa, paminta.
Paminta.
Yung, hmm, paminta, basta hindi siya okay.
Suka, pwede ba? Suka, hindi. Paminta lang, no? Ayan, oh. I-smoke ko siya para maganda tignan. Kahit kanin lang, hindi na ako mag-uulam. Titignan ko lang siya, no? <laughs> Galing to sa bundok, oh. O, baboy ramo.
Nabahagian tayo. Salamat, salamat. Si Jeffrey eh, no? Tataga pa siya, oh.
Yan yung ulo eh.
Ha? Ah, ang gagawin mo sa ulo?
Ulo yan. Lagay ko sana tropa.
Ayun, pang ano na yun, sabaw, no? Sampalukan. Sayang kami, wala pang bunga yung kamyas eh. Bigyan sana kita, no?
Kamyas.
Eh, unti lang bunga eh.
Hindi lang bunga pa kamyas, no?
Unti pa lang bunga eh. Kasi dahil ano eh, dahon. Pag nalagis din dahon.
Sampalok, masarap din yan. Sinigang.
Sampalok, no? Dahon.
Dahon, tsaka yung bu- dahon yung ano na.
Dahon ng sampalok.
Sarap niyan.
Yun, no? Native yan. Mahal kaya niyan, kala mo.
Mahal talaga.
Isa tayo sa mapalad na nabigyan ng ano, nabahagian ng baboy ramo. First time makakain ng baboy ramo.
First time ba?
Mm.
Ito wala na first time.
Lagi.
Sawa na.
<laughs> Oh, salamat.
Ano problema?
Yun, oh. Ibang to. Yun.
Ikaw pa, malakas ka sa akin eh.
Ayun, oh. Malakas ako kay Kambal eh. <laughs> Kay Jeffrey.
Like and share ah.
Oh, yun, oh.
Follow.
<laughs> Oh, shoutout nga pala, Boss Jeff. Meron tayong ano. Oh, Dante, oh. May ano, baboy ramo. Oh. Native yan, oh. Oh, galing bundok yan.
Banat.
Mm, banat. Represent.
Para masikaso mo yan.
Salamat, salamat.
Yeah.
Ayun, oh.
Problem tropa.
Salamat, Jeffrey. Nanay, thank you. Ate Kim din. Thank you. Oh, welcome to my vlog.
Thank you.
Hello. <laughs> Vlog ako.
Ay, hindi ko pa pala pinalo talaga.
<laughs> Eh, si nanay. Mas maganda to, hindi nakabalot para marami mata- mainggit.
Pinapalaway mo pala talaga sila.
Hello. Eh, yun, nanay ni ano, Kambal. Ayun, oh. <laughs>
Ah, sina, lutin mo na yan.
Binayayaan tayo ng maganda.
Oo.
Salamat, salamat. Dito ko na daw sa eskinita para ma- So, uwi na tayo, ha. <laughs> Dire-diretso lang lakad. Oh, nakauwi na tayo. Dito tayo sa bahay. Ito na yung ano, plastic ko. Whew, pagod ah, layo ah. Lakad. Kaya ano natin, mamarinate natin muna. Hugasan muna natin, tapos imamarinate. Ayan o. Yan. Baboy ramo yan. Nahuli sa bundok. Laki na binigay sa akin. Ribs oh. I-smoke ko nga to. Yan. Baboy ramo. I-smoke ko muna siya. Hugasan, tapos smoke. O kaya, ano muna, marinate. Salamat sa nagbigay. Kay Jeffrey. Lakambal. Salamat sa inyong dalawa, Kambal. Naalala niyo pa rin ako kahit Kahit ganun-ganun lang. Salamat sa inyo. Ang gagawin ko dito, smoke. Tayo ko pang hugasan, no? Kasi mawala ng tubig eh. Nasabon ko na to eh. Babanlawan na lang yan. Tapos magsasaing. Oh, wala sinaing. Magsasaing pa. Ako yung tigas ngayon eh, tigas. Ako ang tigas sa bahay na to. Tigaluto. Tigasaing, tigalaba. Tiga-igib. Lahat ng tiga. <laughs> Kunti pa lang yung bunga ng kamyas. Puro dahon pa eh. Pag naglagas yan, maraming bunga. Kunti pa lang. May ilang piraso lang. Hindi tayo makaka-harvest. Shoutout nga pala kay dalawang kambal. Jeffrey, B one, B two. Shoutout sa inyo. Yung siling demonyo ko. Wala pang bunga. Nauudlot ah. Galing pa summer yan. So hanggang dito lang yung vlog ko. Shoutout sa inyo. Shoutout kay Dandy Malapit. Shoutout kay Jeffrey. Sa dalawang kambal. Kay Alex Chua, shoutout. Kay Arlene Apura, kay Rakitera, shoutout. Bye-bye!